Matagal na ngang espekulasyon ng paghiwalay ni Jericho Rosales at ang kanyang asawang si Kim Jones. Ngunit dininay nila pareho na sila ay hiwalay. Kaya naman nagulat ang lahat dahil kinonfirm na nila na sila ay hiwalay na. Ating alamin ang buong katotohanan. Isang multi-talented actor si Jericho Rosales at marami na rin siyang napatunayan sa mundo ng showbiz, kung saan una niyang nakapareha si Angelica de la Cruz na naging girlfriend din niya. At lalo siyang naging sikat nang ipinareha siya kay Kristine Hermosa, lalong-lalo na nang ginawa nila ang kanilang teleseryeng Pangako Sa'yo, kung saan ay naging sikat din sa iba't ibang bansa tulad ng Malaysia at Vietnam. Kaya naman tinagurian silang hottest love team at bankable stars ng ABS-CBN during that time. Maraming naging masaya nang sila ay magkaroon ng relasyon sa totoong buhay. Ngunit walang naging happy ending sa relasyon ni Kristine at Jericho dahil nagkaroon ng third party si Jericho kung saan ito ang dahilan ng paghiwalay nila ni Kristine Hermosa. At ito ay si Cindy Kurleto. Lalong namayagpag ang career ni Jericho, nagkaroon din sila ng relasyon ni Heart Evangelista, pero sila ay naghiwalay din hanggat makilala niya si Kim Jones na isang modelo. Sa katauhan nga ni Kim Jones ay natagpuan nga ni Jericho ang kanyang true love at nagpropose nga ito kay Kim noong August 4, 2013. At kinasal nga si Kim at Jericho noong May 1, 2014 sa Shangri-La Boracay Resort in Aklan. Naging masaya ang pagsasama ni Jericho at Kim. Nakikita rin sila na very supportive sila sa bawat karera na kanilang ginagawa. Kaya naman masaya ang lahat nang makita sila during the pandemic at during sa typhoon kung saan ay gumagawa sila ng charity works together. Kaya naman marami ang hindi naniniwala na bigla na lang magkaroon ng chismis na hiwalay ng dalawa dahil last February 2022 ay nag-share sila sa kanilang Instagram na nakabili nga sila ng new apartment sa New York City, USA.
Marami naglalabas ang chismis na viral tungkol kay Jericho at Kim na kesyo hiwalay na sila noong 2019 pa. Parehong dininay ni Kim at Jericho dahil napaka-sweet nila na umattend pa sa ABS-CBN Ball last September 2023. Dahil sa kanilang pag-attend ay ipinapalabas nila at pinapakita sa tao na hindi sila hiwalay at still stronger together. Ngunit sinabi nga ni Ogie Diaz last December 29, 2023 sa kanyang channel na hiwalay na nga ang dalawa. Ayon pa sa batikang kolumnista ay ongoing na nga daw ang kanilang annulment. Kaya naman sabi niya ay nalungkot siya sa balitang kanyang narinig. Kaya naman hanggang ngayon ay marami pa rin talaga ang naniniwala na okay si Jericho at ang kanyang asawang si Kim until inamin na nga ng kanilang close friend nito lang January 29, 2024 na hiwalay na nga daw talaga si Jericho at Kim since 2019 pa. Ito ay kinonfirm ng kanilang close friend na si Rico Ocampo na isa ring godfather nila during their wedding. Ayon pa nga sa kanilang close friend ay sinabi niya ngang mutual decision ng dalawa ang maghiwalay muna. They are encouraging each other to grow in different directions. It was a mutual decision, amicable separation, dealt with grace and maturity by both parties, ayon pa kay Ocampo. Kaya naman marami ang nalungkot nang malaman na hiwalay na si Jericho at Kim dahil akala nga nila ay magkakaroon ng forever ang dalawa, lalo na't napaka-sweet naman nila at dekada rin ang tinagal ng kanilang relasyon. Ayon pa nga sa kwento ng kanilang close friends ay sinabi nga niya na the two are filled with gratitude for the memories they've made together and the lessons they learned. At patuloy pa rin close friends ang dalawa at like a family ayon pa sa kanya. Ayon pa nga kay Ocampo na kanilang close friend ay desisyon ng dalawa at nirerespeto ng dalawa ang kanilang mga desisyon sa kanilang mga buhay. At ayon pa kay Echo and Kim, they only want the best for each other. Nakakalungkot isipin na isa na namang showbiz personality ang magkahiwalay na dekada na rin tumagal ang kanilang relasyon. Pero atin na lang natin irespeto. Malay nyo sila pa rin sa bandang huli, diba?
Kaya abangan na lang natin ang susunod na kabanata sa buhay pag-ibig ni Jericho at ni Kim. Hoping in the end sila pa rin. Hanggang sa muli. Bye! Take care!